Aking tatlong pusa at ang aking kambing na alaga. Ah, hello. Para kang aso ah. Gala-gala ah. Gustong kumain ni Mimi ng fita oh. Yan, favorite ni Mimi ko yan. Hello guys. Ah, wait. Ito. Wait lang, maghintay. Bibigyan kita. Bibig! <laughs> Ah! Oh, kumakain siya ng... Wait! Alis ka dyan, me. <laughs> Ayan na yung mga pusa. Alay ko! Miming! <laughs> Alis kayo dyan, tinatakpan niyo si Mimi. Tinatakpan niyo si Mimi. <laughs> Alis dyan nga eh. Mayan. Oh, oh. Miming, alis dyan! Ah, mukbang siya ng fita. Alis yan, Me! Ayan na, hindi na siya mapakali. Miming! Ay, sus, mare. Ay, sus, mare. Ay, sus. Wala na. Oh. May kambing ba kayong ganito katakaw? Ito, nalo, ah. Nalo! <laughs> Nga! Wala na. Yan ang nalo ko. Sandali. Kumakain siya ng fita, guys. Fita yan. Ah! <laughs> Para siyang dog. Look. Naghanap pa, oh. Wala na nga. Oo, wala na. Yan. Para siyang ano, aso. Si Puti, behave. Ano, Puti? Behave ikaw, Puti. Oh.
Si Nalo, parang aso. Kung anong kainin ng aso, kinakain niya din. Oo, naghanap pa, naghanap pa. Wala na nga. Wala, wala, <laughs> wala na nga. Nanununtok pa eh. Ah! Wala na. Wala. Naghanap pa siya sa akin. Yan, tanghaling tapat, nandito. Oo, parang gusto pa magpakarga. Ay, naku po. Ay, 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 no, no, no. <laughs> Ayan na nga. <laughs> Ah! <laughs> No more na. Ulyan na ka talaga ni. Ulyan na ka talaga ni. Agbirok ni. Oh.